Mga kamandaragat, ito yung huli natin ngayon mga kamandaragat. Oh. Uh, five hours dive. Ah. Uh. Grabe mga good size oh. Oh. Mulmul oh, laki. Oh. Mga isang kilo. Ayan, meron tayong G T. Ah, tribali. Dalawang piraso. Oh, right. Tapos suno. Oh. Dalawang pirasong suno. Ah, buhaw. Ayan. Tapos so, meron tayong surahan. Oh, dalawang piraso pang ihaw. Oh. Tapos barakuda mga kamandaragat oh. Oh, sayang isa nito na nadaplis lang. Yan. Saka meron pa tayo dito. Oh. Mga kamandaragat oh. Solid tsaka solid tsaka dalagang bukid. Harvest. Oh. Alright. Ah, ito mga kamandaragat oh. Ah, dalagang bukid. Wala tatlong piraso. Ah, para tayong mga solid. Ah, ah, marami tayo mga kamandaragat. Ah, harvest mode. Uh, good fish. Oh. Alright. Ah. Ito mga kamandaragat, mga class A. Mahal ang kilo nito sa amin. Dito. Ayan, benta natin ito pang bigas. three hundred yung kilo dito sa amin mga kamandaragat. Oh. three hundred yan. Ayan, ito naman mulmol. Oh, laki ng mulmol oh. Oh. Ah, lima piraso. Lima piraso mulmol. Mga nasa dalawang kilo. Ayan, benta natin yan. Alright. Uh, yan, salamat sa Diyos. Mayroon tayong biyaya ngayon, pabigas.